Hi guys, nandito tayo ngayon sa dam ng NIA sa Barangay Codingle, Dumarao, Capiz. Tingnan nyo naman, ang ganda niyan. Wow! Galing sa may National Road, nasa 150 meters lang ito papasok dito. And yung tubig is medyo brown kasi pag rainy season, malakas talaga yung ulan. Yung tubig dito nagko-color brown. So kung nasanay kayo sa mga features natin sa Antique na talagang crystal clear ang tubig, dito sa Capiz iba naman yung tubig kasi magkaiba rin sila ng bundok. Yung sa Antique kasi mga bundok, more on stones, and then yung tumutubo doon yung mga matataas lang na damo, yung girom na tinatawag. Dito naman kasi, more on kahoy yung bundok, and then maputik, and then at the same time maraming mga sakahan, upland. So pag umulan ng malakas, pag bumabaha, ayun, medyo manilaw-nilaw yung tubig. Pero let's appreciate the beauty kahit hindi siya crystal clear. And after few days naman, kung sakasakaling tumigil yung bagyo, tumigil yung pag-ulan, nagiging clear naman yung tubig dito. Ayan o. Maganda mag-slide dyan sa baba, papunta rito. However, parang tinatamad tayo maligo ngayon. And maganda rin sana yung view mula doon sa may tower. Kung hindi sana malakas yung ulan, doon tayo dadaan sa may barangay mismo ng Codingle. And then bababa tayo doon sa may ilog, tatawid, and then pupunta dyan sa may taas. Nakapunta na rin ako dito years ago, and nakaakyat na rin ako dyan sa taas. So kung kayo napunta dito sa Dumarao, malapit lang yung Barangay Codingle sa mismong bayan ng Dumarao. It's like siguro mga 3 kilometers or 4, estimated only, mararating mo na yung Codingle. And from National Highway, 150 meters or let's say 200 na lalakarin mo. Diyan ka dadaan, papunta rito, and mararating mo na ito. So kung ako sa inyo, pumunta rin kayo dito, maganda rito. Share ko lang, bye-bye, salamat.